Hi guys! For today's video, ayan, nakahanda na naman yung ating lulutuin. So, mayroon tayo ditong manok. Ayan, nahiwa ko na siya. At pagpasensyahan nyo na. At ayan, maingay na naman yung ating video. At hahaluan lang natin yan ng apat na odong. Ayan. So, wala tayong gulay. Wala tayong stock na gulay ngayon. So, udong-udong muna tayo. And then, haluan natin ng luya, sibuyas, kamatis, at bawang. Ayan. So, dahil ready na yan siya, umpisa na natin pagluto at nang tayo ay makahigop ng sabaw. So, dito sa ating mahiwagang kawali, maglagay lang tayo ng cooking oil. Kaunting cooking oil lang. Yung tamang-tama makaluto sa ating ingredients. At kapag mainit na, igigisa natin dyan yung ating bawang. Next natin yung ating sibuyas. Sabay na natin yung ating luya. At nang sabay lalabas yung kanilang aroma. Aroma. Ayan. May nagmalmalan na kapitbahay guys. Kanina pa kami nag-aantay na matapos, pero mukhang walang katapusan. Kaya ayan, magluto na tayo at nang tayo ay hindi mapasmo. Ayan, next na natin yung ating sibuyas. So itong ating hapunan ay napakasimple lamang. Pasmo na tayo sa gulay dahil wala tayong mabilhan na gulay. So kung anong mayroon lang sa ating paligid o sa loob ng ating refrigerator. Ayan, refrigerator. Ayan. Yan lang yung ating lulutuin. Ayan, nag-iimot na naman si Vicarian. Kailang. So next natin yung ating hiniwa na manok. Itong manok pala guys ay ang part nito ay breast. Breast chicken. O chicken breast. Ayan, gisa-gisa lang. Ayan, palalabasin lang natin yung sariling katas ng ating manok.
Ayan, walang kapagurang halo yan. Parang totoong pag-ibig ba? Hindi tayo pwedeng mapagod. Dahil nakasalalay dyan yung kinabukasan ng ating mga anak. Charot. Napunta na sa mga pag-ibig. Ano ba yan, Vicarian? Bunga ng gutom yarn. Ayan, pagka lumabas na yung sariling katas ng manok, lagyan na natin ng tubig. Ayan, katamtamang daming tubig lang yung ating ilalagay. Ayan, at dahil maulan-ulan yung panahon, dami-damihan na natin para maraming mahigop na sabaw. Charot. <laughs> Ayan. Okay, katamtamang dami lang kasi baka naman lalangoy na tayo. Ganon. Ayan, then atin lamang itong tatakpan para mas mabilis maluto at mas mabilis kumulo yung ating tubig. At balikan natin yan maya-maya. Silip-silip sa ating niluto. Ayan, kulong-kulo na yan siya. Ayan, para malasa yung sabaw, lagyan lang natin ng Knorr cubes. Chicken Knorr cubes. Ayan, chicken Knorr cubes. And lagyan na rin natin ng pamintang pino. Ayan, tikman lang natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Medyo matabang siya. Maglagay lang tayo ng kaunting asin. Ayan, may tugtog tayo. Ayan, at halo-halo yarn. At syempre, ilagay na natin dyan yung ating udong. Yung ating 4 na pirasong udong, hatiin lang. Ayan, kailangan nating hatiin para hindi tayo mabulunan.
Ayan. Ayan. Kaunti lang yan tingnan, pero mamaya pag naluto na yan, dadami yan. Wala lang talaga akong maisip na ihalo sa manok na pwedeng i-vlog. Di ba, adik na yan sa YT? Hindi. Sayang naman kasi guys, pang compilation natin to pagka ako'y tatanda na. At least may masilip-silip tayo sa ating mga ginagawa sa buhay-buhay. Ganon. Ayan. So, lutuin lang natin yung ating udong at yung ating manok. Manok! Ayan. Luto na yung ating udong. Ayan. Luto na siya. So, ilipat na natin sa ating lagayan para tayo naman ay makakain na. Ang bango ng sabaw. Ayan, ready na yung ating ulam for today's video. Ayan, mainit-init na sabaw. Udong with chicken. Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at panonood. Kainan na kami at super ingay talaga ang paligid natin. So bye-bye everyone. Kain po.